So i-check na natin yung kanyang timing sa balancer. So ayan, kung mapapansin nyo, nakatapat at nakatapat. So ibig sabihin lang na ito mga kaibigan ay sala itong kanyang timing. So dapat itong dot na to ay nasa taas, hindi siya tumapatapat dito. Kaya ma-vibration ito ay sala itong timing. So ang gawa natin ngayon mga kaibigan ay Toyota Camry. Ang problema ay may vibration. Kapag binirit mo, malakas yung vibration, wala naman siyang palya. So kaya ang gagawin natin ay titignan natin yung kanyang balancer. Okay. So i-timing muna natin mga kaibigan bago tayo magkalas doon sa baba sa kanyang balancer. So i-0-0 natin. Yan yung pulley, dapat naka 0. So i-number 1 natin yung kanyang piston. Sige. Lalapit na. Dahan-dahan. Sige pa, konti. Sige. Sige pa, konti. Konting-konti. Yan. So ayan mga kaibigan, nakikita yung dot na yun, dapat tumapat sa 0 bago tayo mag-timing doon sa baba. So tatanggalin natin yung kanyang oil pan at titignan natin yung timing ng balancer kung nakatapat sa dot o hindi. Okay? Ito na mga kaibigan, tinatanggal na itong kanyang oil pan para makita na natin yung kanyang balancer kung naka-timing ba o sala yung kanyang pagka-timing. So ito na nga, pinupukpok na ng ating kasama itong oil pan para humiwalay na. Ayun na, nakita na natin yung kanyang balancer. So ayan mga kaibigan, natanggal na natin lahat ng mga cover. Ayan. So i-check na natin yung kanyang timing sa balancer. So ayan, kung mapapansin nyo, nakatapat at nakatapat. So ibig sabihin lang na ito mga kaibigan ay sala itong kanyang timing. So dapat itong dot na to ay nasa taas, hindi siya tumapatapat dito. Kaya ma-vibration ito ay sala itong timing. So itong dot na to kailangan nasa taas. Yan. Ulit ko mga kaibigan ha, itong dot na to, ito doon sa taas, wag nyong itatapat dito sa dot na ito kasi ma-vibration talaga yung ating makina kapag itinapat nyo dito. Dito kasi may mga nagkakamali na mekaniko na mga katulad natin na ang akala nila ay ito yung kanyang timing. Ngayon pala hindi, dapat ito doon sa taas kapag naka number 1 tayo. Okay? Okay mo, tanggal mo ma para makuha na natin yung kanyang. So ayan, ipapabaril na natin kay Mr. Ibrahim.
Ito ay mabalasik nating kasama. Ayan, minaril na para maibahan na natin yung kanyang timing. Ako na maghawak.
Oh, mainit.
Sige lang. Wow, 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 wow. Diretso natin baba. Baba, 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 baba. Mainit.
Mainit.
Mainit yung kanyang balancer. Ayan, napaso.
Ayan, oh. Mataas na, oh.
Ayan, so ayan, nakataas na. Dapat ito, papakita ko muna. Dapat ito, wag nating itatapat itong dot. Dapat ito nakataas doon. Okay? Tulad ng sabi ko dati sa mga vlog ko, na kapag ginanyan mo yan, kapag bumalik, ibig sabihin naka number 1. Ayan. Ayan. Dapat sa top lagi yan. Ito. Yan, bumabalik naman yan kahit na ikutin mong ganyan. O, babalik yan kusa. Okay? Okay, salpak na.
Oh, ito mga kapatid. Isasalpak niya na.
Itong video mo.
Kung anong ganyan.
Itong kulukoy sabi mo.
Oh, itong kudukoy na to, walang magawa matino. Kaya isasalpak niya ng kwan. Ito, nakataas to.
Ah, ito. Video mo, video mo.
Oh, ito. Oh. Silipin niyo mabuti. Ayan ang kanyan.
So, dapat ito nakataas.
Oo.
Tsaka itong yung kanyang dot, okay?
Oo. Ayan. Oh. Oh, sige. Ikon mo muna mabuti. Ayan. Ayan. Silipin mo mabuti. Dahil titingnan yung timing niya rito. Sa kabila.
Parang vlogger ah. So, ayan mga kaibigan, nailipat na natin yung kanyang timing. Yung dot kanina dito ay linagay na natin sa taas yan, kung makikita nyo. Yung dot na ay nasa taas na yung kanyang dot. Ayan. Yan yung kanyang tamang timing. Hindi katulad yung kanina, yung dot na nandito siya. So, yun ding isa, ganun din. Kaya wala na dito. Nandun na sa taas. Okay. Yung dot, ito natin sa taas. Okay. Tapos na tayo dito at lalagay na natin yung kanyang cover dito para mapaandar na natin at matesting na natin. So ayan, nailagay ko na itong kanyang cover at itong kanyang siphon. So isusunod naman natin yung kanyang oil pan. Okay.
So, ayan, nailagay na natin yung kanyang oil pan. Ay, kalas. So ngayon mga kaibigan ay tapos na tayo dito sa ating ginawa. So subukan na natin paandarin. Start natin. So ayun nga mga kaibigan, wala nang kabibi vibration ayun. So ayan mga kaibigan, nag-road test na kami. So okay na itong sasakyan.